Libo-libong dolyar na donasyon naman ang nalikom ng mga kababayan carolers sa Saskatchewan para sa charities. Silipin ang musika at pagbibigayan hatid nila sa report na ito. Malaking donasyon daw ang nalikom ng volunteer Christmas carolers ng La Ronge and District Filipino-Canadian Community Nonprofit Group sa Saskatchewan para sa apat na charitable causes kamakailan.
Yung tinatawag po na Piwapan Women's Shelter. Ito po yung inaapi ng mga babae po na nandun po sila nakabahay ngayon. At saka yung isa, tinatawag po na Northern Special Needs. So yun po yung bahay din po ng mga special needs. And then, of course, sa ano po, sa diocese po dito sa La Ronge Catholic Church. And we are planning to extend in the Philippines as well.
Ayon sa presidente ng grupo, Sonny Montilla, sa loob ng 12 araw, nag-caroling sila sa harap ng mga bahay gabi-gabi.
Joy to the World, Silent Night, and some Filipino Christmas songs.
Binisita rin ng volunteer carolers ang mga tahanan ng mga kababayan sa La Ronge at Air Ronge, pati na rin ang ilang mga negosyo sa mga nasabing lugar.
Pinupuntahan po namin talaga yung mga Filipino houses po at saka they are aware kasi nagpadala nga kami ng sulat. And then yun po, binisita namin yung mga bahay and then masayang masaya po. Minsan po may mga nag-prepare sila ng pagkain and then yun. At tapos sa mga businesses naman, pinuntahan po talaga namin yung mga businesses po like yung KFC, yung A&W.
$5,000 ang nalikom ng grupo. Naghahanda na rin daw sila para ulitin ang proyekto sa susunod na Pasko.
Nagpe-prepare na po kami. Ang gagawin po namin, kung mayroon po kaming extra na pera na makabili po kami ng mga gamit po pang-caroling po. Tapos yung na-mention po na siguro mas maganda, baka mayroon kaming kasama si Santa Claus palagi sa pagpunta ng mga bahay-bahay. We make it big next year for sure.